Kilalanin natin ang mga nagagandahang kandidata sa Miss Universe Philippines twenty twenty-four. Narito ang aming dalawampung top picks na maaaring mag-uwi ng korona sa taong ito. The Philippines Showbiz List presents Miss Universe Philippines twenty twenty-four Top twenty Picks. twenty. Matea Mahal Smith, American State of Florida. Sa taong ito, isang napakagandang oportunidad ang napasakamay ni Matea Mahal Smith na maging kinatawan ng American State of Florida. Si Matea ay isang top star track and field at swim athlete sa kanyang kabataan at high school. Siya rin ay nagmamodelo mula noong two years old na lumalabas sa ilang mga magazine, commercial at music videos. Hindi lamang taglay ang isang magandang mukha dahil siya ay isang kabuoang package na kagandahan, talino at karanasan na nagpapakita kung bakit siya ay karapat-dapat na maging bahagi ng mga nangungunang top picks sa Miss Universe Philippines twenty twenty-four. nineteen. Patricia Bianca Tapia, Hawaii. Sa laban para sa korona, isa pang bituin ang sumisiklab at ito ay walang iba kundi si Patricia Bianca Tapia ng Hawaii na isinusulong ang inclusive education. Dati siyang sumabak sa Miss Filipina International twenty twenty-three at naging second runner-up at sumabak din sa Miss Philippines U S A twenty twenty-one at pumangalawa. Isang mabighaning Pilipina mula sa U S. Siya ay may likas na kagandahan at talino na nagbibigay kahulugan sa kanyang pagiging karapat-dapat na maging bahagi ng mga top picks sa kompetisyon. eighteen. Deanna Marie Mate, Cavite. Si Deanna Marie Mate ay isang singer-songwriter na may magandang boses na magpapakilig sa talent competition ng national pageant. Hindi mapapantayan ang katangian niya bilang isang magandang ehemplo ng kagandahang Pilipina at kahusayan sa serbisyo sa bayan. Kaya't sa pagharap sa patimpalak na ito, tiwalang isa si Deanna Marie sa may kakayahan na ipakita ang husay ng Pilipinas sa pandaigdigang kompetisyon. seventeen. Victoria Leslie Ingram, Mandaue. Sa laban sa korona, isang bituin mula sa Mandaue City, Cebu ang nagliliwanag, si Victoria Leslie Ingram. Mula sa pagiging singer hanggang sa isang nurse, ngayon ay kinakatawan na niya ang lungsod sa national stage. Sa bawat hakbang niya sa entablado, ipinapakita niya ang husay, karisma at kagandahan na nagtutulak sa kanya patungo sa korona. sixteen. Mary Joseph Paaske, Talisay City. Si Mary Josephine Paaske ay isang karapat-dapat na kandidata na maging bahagi ng mga top picks sa Miss Universe Philippines twenty twenty-four. Ang Danish-Filipina futsal player, model at beauty queen ay mula sa Talisay City, Cebu. Siya ay pinanganak sa Denmark, isang Danish na ama at isang Pilipinang ina. Ang pagiging representante niya sa kanilang syudad ay nagpapakita ng kanyang pagmamahal at pagmamalasakit sa kanyang lokal na komunidad. Sa kanyang maamo at mahinhing pag-uugali na ilalarawan niya ang kanyang kagandahan at kahalagahan ng kanyang bansang Pilipinas.
fifteen. Cyrille Payumo, Pampanga. Ang kinatawan ng Pampanga na si Cyrille Payumo ay isa sa mga nangungunang kandidata na pinag-uusapan. Si Cyrille ay isang fashion model at tourism ambassador mula sa Porac. Ang kanyang kahandaan, kagandahan at katalinuhan ay nagbibigay daan sa kanya upang maging isang matinding kalaban sa prestihiyosong patimpalak. fourteen. Angel Rose Tambal, Leyte. Si Angel Rose Tambal ay isang huwarang modelo na kagandahang loob, tapang at katalinuhan. Siya ay naging kauna-unahang kinatawan ng Leyte. Siya ay dalawampu't apat na taong gulang at isang engineer by profession. Kaya naman, hindi nakakagulat na siya ay tinuturing bilang isa sa mga top picks para sa Miss Universe Philippines twenty twenty-four. thirteen. Kymberlee Stree, Australia. Isa din sa mga pangunahing kandidata na patuloy na kinikilala ay si Kimberly mula sa bansang Australia. Si Kimberly ay isang entrepreneur by profession. Siya ang nagtatag ng Defense Skincare, isang botanical cosmeceutical range, at Model Street, isang lugar para ihanda, protektahan at bigyan ng kapangyarihan ang mga naghahangad na kababaihan. Ang kanyang pagiging karapat-dapat na maging bahagi ng mga top picks sa patimpalak ay hindi lamang dahil sa kanyang kagandahan, ngunit pati na rin sa kanyang kakayahan, karisma, at pagiging makabuluhan na kinatawan ng kanyang bansa. twelve. Yvonne Catamco, Bacolod. Ang kinatawan ng Bacolod na si Yvonne Catamco ay naglalayong dalhin ang korona ng Miss Universe Philippines sa kanyang bayan. Siya ay may advokasya para sa welfare of underprivileged children. Kilala sa kanyang kagandahan at kahusayan sa pagrampa, kaya siya ang isa sa mga nangungunang paboritong manalo sa kompetisyon. eleven. Tamara Ocier, Tacloban. Ang twenty-three-year-old beauty na mula Tacloban na si Tamara Ocier ay kabilang din sa napipisil na makapag-uwi ng korona at titulo. Siya ay nagtapos ng bachelor's degree sa accountancy mula sa University of the Philippines, Tacloban. Ang kanyang paglahok ay nagdulot ng pagkilala sa kanyang kagandahan, talino at kahusayan sa larangan ng pageantry. Katunayan, inangkin ni Tamara ang inaasam na top three spots sa Miss Universe Philippines twenty twenty-four National Costume Competition noong April twenty-eight, twenty twenty-four sa Sultan Kudarat. ten. Lynn Eirene Lomongo, Cagayan de Oro. Sa Miss Universe Philippines twenty twenty-four, isa sa mga standout ay si Lynn Eirene mula sa Cagayan de Oro. Siya ay mahilig kumanta at sumayaw. Ang pagiging karapat-dapat niya na maging bahagi ng mga top picks ay hindi lamang dahil sa kanyang kagandahan, kundi pati na rin sa kanyang mga katangiang bumabagay sa prestihiyosong kompetisyon. nine. Bianca Gaviola, Bohol. Ang pangalan ni Bianca ay isa sa patuloy na bumibida at umuunlad sa larangan ng kagandahan at katalinuhan. Ang kinatawan mula Bohol ay isang visual artist, pinalaki ng isang single mother at nakamit ang kanyang bachelor's degree in political science.
eight. Alexie Brooks, Iloilo. Ang Ilongga Beauty ni Alexie ang isa sa kumikislap sa Miss Universe Philippines twenty twenty-four. Naging bahagi siya ng top three winners ng Casting Reel Challenge nito. Siya ay isang atleta sa larangan ng track and field sa Pilipinas at ipinamalas sa kanyang kakayahan hindi lang sa bansa kundi sa buong mundo. Noong twenty twenty-two, siya ay tinanghal na Most Valuable Player ng U A A P na kinakatawan ang National University. Sa parehong taon, siya rin ay lumahok sa Southeast Asian Games sa Vietnam. Ang kakaibang trait ni Alexie kumpara sa iba ay kanyang androgynous beauty. Ibig sabihin ay meron siyang parehong masculine and feminine characteristics. Sa mabilisang pag-scroll sa kanyang Instagram feed, makikita ang pagbibida niya ng parehong high fashion gowns, pati na rin ang casual na streetwear. Ang pagkapanalo ni Alexie bilang Miss Iloilo ay isang napakahalagang tagumpay. Bukod sa pagkapanalo ng ilang mga parangal tulad ng Best Swimsuit, Best Cultural Costume at mga parangal mula sa mga sponsor, siya rin ang unang black and androgynous woman na kinatawan ng Iloilo. Kasabay na tagumpay na ito, sinabi ni Alexie, I turned childhood dreams into reality. Katunayan, kabilang si Alexie sa top three spots sa Miss Universe Philippines twenty twenty-four National Costume Competition at malakas ang kanyang laban na maiuwi ang korona. seven. Kayla Jean Carter, Northern California. Si Kayla Jean ay isang dalubhasa sa kanyang larangan at tagapagdala ng karangalan ng Northern California ay patuloy na pinapatunayan ang kanyang kagalingan at kagandahan bilang isang kandidata para sa Miss Universe Philippines twenty twenty-four. Si Kayla Jean ay na-diagnose na may von Willebrand disease at pinayuhan siyang iwasan ang mga nakababahalang sitwasyon hanggat kaya niya. Pero heto siya, sinusubukan na kanyang kapalaran sa pambansang pageant na hinihintay ng maraming tagahanga sa buong mundo. six. Chris Tiffany Johnson, Cebu. Ang Cebuana beauty na si Chris Tiffany Johnson ay may lahat ng dahilan upang patunayan na siya ang karapat-dapat na pambato ng Pilipinas sa prestihiyosong patimpalak. May malalim na layunin si Chris sa pagsali sa panibagong pageant, sampung taon matapos magbigay ng karangalan sa bansa bilang second runner-up sa twenty fourteen Miss Intercontinental Pageant. Sa kabila ng mga maraming kandidata, nagtatangi si Chris sa pamamagitan ng kanyang natatanging kombinasyon ng kagandahan, talino at pagkamahinahon. five. Stacey Gabriel, Cainta. Ang bayan ng Cainta ay mayroong pinagmamalaking kinatawan sa prestihiyosong patimpalak, si Stacey Gabriel. Tatlong parangal ang inani ni Stacey sa Swimsuit Challenge event ng Miss Universe Philippines twenty twenty-four pageant na ginanap sa Boracay sa Aklan noong April twenty, twenty twenty-four. Siya ang ipinoklama bilang kauna-unahang Miss Wii Sports sa pagtatapos ng palabas. four. Victoria Velasquez Vincent, Bacoor. Sa pagbabalik ni Victoria Velasquez Vincent sa paligsahan ng Miss Universe Philippines twenty twenty-four, tiyak na nagdulot ito ng kasiyahan at excitement sa mga tagahanga ng pageant. Isa siya sa top three winners ng Casting Reel Challenge nito. Matapos na kanyang pagkapanalo bilang Miss Universe Philippines Charity noong twenty twenty-one, Tila hindi na makapaghintay ang lahat na makita siyang muli sa entablado ngayong taon. Matatandaang inalok siyang maging Miss Universe New Zealand twenty twenty-one, ngunit tumanggi siya. three. Tara Marie Valencia, Baguio. Hindi rin nagpapahuli ang kinatawan ng The City of Pines si Tara Marie Valencia, isa sa mga top picks sa prestihiyosong kompetisyon. Nagtapos siya ng cum laude ng Bachelor of Science in Tourism Management, specialized sa International Tourism mula sa Unibersidad ng Baguio. Nilalayon din niyang gamitin ang plataporma para itaguyod ang sustainable at responsableng turismo. Ang kanyang kagandahan, talino at dedikasyon sa paglilingkod ay nagbibigay diin sa kanyang karapatan na maging kinatawan ng Pilipinas sa international stage ng Miss Universe. two. Christine McGarry, Taguig. Sa kanyang pagpasok sa entablado ng Miss Universe Philippines twenty twenty-four, hindi mapagkakailang naging sentro ng atensyon si Miss Taguig Christine McGarry. Siya ay dati ng kinoronahang Binibining Pilipinas Intercontinental twenty fifteen at naging kinatawan ng Pilipinas sa Miss Intercontinental twenty fifteen kung saan nagtapos siya ng first runner-up. Ang kanyang kahusayan, kagandahan at dedikasyon sa pagtatanghal ay ilan lamang sa mga dahilan kung bakit siya ay dapat na maging bahagi ng mga top picks sa kompetisyon. one. Maria Ahtisa Manalo, Quezon Province. Ang kinatawan ng Quezon Province na si Maria Ahtisa Manalo ay isa sa mga napiling top picks para sa Miss Universe Philippines twenty twenty-four. Katunayan, kabilang siya sa top three winners ng Casting Reel Challenge nito. Si Ahtisa ay dati ng kinoronahang Binibining Pilipinas International twenty eighteen at naging kinatawan ng Pilipinas sa Miss International twenty eighteen competition kung saan siya ay nagtapos ng first runner-up. Ang kanyang pagiging karapat-dapat sa nasabing titulo ay hindi mapag-aalinlanganan. Tiwala ang marami sa kanyang kakayahan na magdala ng karangalan at tagumpay.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!